Eh, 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 aalis si Bird. Bye-bye, Bird. No!
Baka tukain yung usok.
Mm. Mm.
Saan ba pupunta yan? Saan pupunta yung bird?
Bye-bye, Bird! Lilipad pala yan. Eh, sabi, sabi niya, manapakpak.
Sabi mo, come here, bird, come here. Tutukain siya.
Ka kaangas naman siya.
Mm-mm, tapang ng babae.
Mm-mm.
Mm-mm, mm.
Ito na. Yes, yes, yes.
<laughs> Kita niya naglalakad eh.
Oh, saan punta yan? Ay, ay, saan pupunta? Oh.
Inaambaan ka.
Ay, ay.
Gab, itaob mo yung hawla pag kinagat ka. <laughs> Beast mode ka. Ay, ay.
Lumipad ka doon, lumipad ka doon. <laughs> Yun ang gusto niya. Lumipad ka
Ag-aga. Clap ka, clap. Tawagin.
Ay, ay!
Ay!
Nagdapa pa.
Ito pa.
Ayun, ayun na.
Yun, lilipad. Gusto lumabas eh.
Ay, ay, ay.
Gusto kasi si Gab.
Nakalik na siya, nak.
Ayaw niya makipaglambingan dun sa isa. Gusto niya lumabas.
Correct.
Tomboy ata ito. <laughs>
<laughs>
Ayaw mangitlog. Gab, nagdadance oh! Clap ka, clap, clap.
Clap, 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 clap.
Oops.
Clap, clap. Clap, clap, dali, clap. Oh, oh, oh. Clap. Ito, ito, ito. Ay, nako.
Ay, nagkamot na si Gab.
Clap, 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 clap.
Nangangati na si Gab, ah.
Ay! Nahawakan niya, oh.
Mm, mm.